Papayag ka ba na ang bahay na iyong tinitirhan, kutsara na ginagamit sa pagkain at halos lahat ng ginagamit at nakikita mo sa iyong paligid ay gawa sa bomba? Sa loob ng siyam na taon, ang Amerika na kinikilala bilang bansang pinakamalakas, pinakamakapangyarihan at pinakamayaman sa buong mundo ay nagsagawa ng isa sa pinakamalaking bombing campaign sa kasaysayan ng mundo. Ang pagbobomba na ito ay hindi naganap sa kilalang bansa ng mga puti. Hindi nila ito isinagawa sa mga bansang Japan, Pilipinas, Korea, Iraq o Vietnam. Ang bansa na kanilang kinawawa sa pamamagitan ng pagbobomba ay naganap na hindi kilala ng karamihan sa mga tao. Ang bansa na binomba ng walang kaawa-awa ng mga Amerikano ay ang bansang Laos. Ang bansang Laos ay matatagpuan sa Southeast Asia. Ito ay nasa hilagang bahagi ng Cambodia at sa kanlurang bahagi ng Vietnam. Kung aalamin ang kasaysayan ng Cambodia, Vietnam at Laos, makikita na ang Laos ang pinakamahirap sa tatlong bansa. Ang Laos din ay ang pinakamababa na populasyon at may pinakamahina na impluwensya sa tatlong bansa na ito. Mula nang matapos ang ikalabing siyam na siglo, ang mga bansang Vietnam, Cambodia at Laos ay naging pagmamay-ari ng France. French Indochina, ito ang tawag noon sa pinagsamang bansang Vietnam, Cambodia at Laos. Ngunit ang mga dekadang pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, ang France ay nahirapang talunin ang mga Vietnamese noong taong nineteen fifty-four sa pamumuno ni Ho Chi Minh, isang Vietnamese nationalist. Dahil sa pagkatalo ng France laban sa Vietnam noong nineteen fifty-four, sila ay naging independent nation. Gayon din ang bansang Cambodia at Laos. Katulad ng bansang Cambodia at Vietnam, ang bansang Laos ay nahati rin sa dalawang panig, ang Royal Lao Government at Communist Pathet Lao. Dahil sa pagkahati sa dalawang panig ng Laos, nagkaroon sila ng civil war na tinawag na Laotian Civil War. Ang Civil War ay uri ng digmaan na nangyayari sa pagitan ng mga organisadong grupo sa loob ng parehong estado, kaya tinawag na Civil War ang nangyari sa digmaan na nangyari sa pagitan ng Communist Pathet Lao at Royal Lao Government dahil sila ay dalawang organisadong grupo na nasa iisang bansa na naglaban.
Sa unang taon ng Laotian Civil War ay tahimik at hindi magulo, ngunit nang sumali ang mas malakas at mas malaki na bansang Vietnam sa Civil War ng Communist Pathet Lao at Royal Lao Government noong nineteen sixty, ito ay naging dahilan ng pagkaakit at pagsali ng ibang bansa sa Laotian Civil War na naging dahilan ng paglala ng sitwasyon ng digmaan sa Laos. Pinamahalaan ng Royal Lao Government ang isang piraso ng lupain sa kanluran ng Laos na suportado ng puwersang Amerika na nakabase sa Thailand. Ang Pathet Lao naman ay namuno sa hilaga at silangan ng Laos. Sila ay tinulungan ng kanilang kaalyado na komunistang North Vietnam. Ang North Vietnam ay umaasa sa isang kalsada na nagngangalang Ho Chi Minh Trail at ang malaking bahagi ng kalsada na ito ay sakop ng silangang parte ng Laos. Kaya naman nagplano ng military campaign ang Amerika para sirain ang Ho Chi Minh Trail nang sa ganon ay matalo nila ang puwersa ng Pathet Lao na pumoprotekta sa kalsada na ito. Ang military campaign na ito ay pinangalanan ng Amerika na Operation Barrel Roll. Ngunit may mahalagang bagay na dapat mangyari. Dapat ang Operasyong Barrel Roll ay manatiling top secret. Dapat ito ay hindi masabi at malaman ng publiko, pati na rin ang Senado ng United States. Ang aksyon na ito ng Amerika ay tinagurian nilang Secret War at ito ay hindi pinamahalaan ng military force ng Amerika. Ang namamahala rito ay ang C I A o Central Intelligence Agency. Ang C I A ay isang U S Government Association na patagong nangongolekta ng mga impormasyon tungkol sa iba't ibang bansa. Sa kalupaan ng Laos, ang Amerika ay nagpapadala ng Warlord Army na binubuo ng mga etnikong minorya ng bansang Laos. Ang mga warlord na ito ay madalas tawaging Secret Army dahil sila ay sinusuplayan, binabayaran at binuo ng Central Intelligence Agency ng Amerika. Ang Secret Army ay sinuplayan ng commercial airline na nagngangalang Air America. Front ito ng C I A. Ginamit ng warlord ang Air America para ipuslit ang opium sa Vietnam upang mapondohan ang kanilang mga operasyon. Sa himpapawid naman ng Laos, magdamag na binobomba ng mga eroplano ng Amerika ang Laos. Matindi ang pambobomba na ginawa ng Amerika sa Laos. Sa graphic na isinagawa ni Mother Jones, makikita na simula nineteen sixty-four hanggang nineteen seventy-three, ang bilang ng bomba na itinapon at pinasabog ng Amerika sa Laos ay umabot sa higit dalawang milyon.
Ang bilang ng bomba na binitawan ng Amerika sa Laos ay mas marami kaysa sa bilang ng kabuuan ng bomba na pinakawalan at pinasabog nila noong ikalawang digmaang pandaigdig sa Germany at Japan. Ang Plains of Jars sa hilagang bahagi ng Laos ay ang pinakabinombang lugar sa buong mundo dahil sa mga Amerikano. Noong nineteen sixty, ang bilang ng tao sa Plain of Jars o ang populasyon na mayroon ito bago sila bombahin ng Amerika ay one hundred fifty thousand. Nang sumapit ang taong nineteen seventy, kung saan patuloy pa rin ang pagbobomba ng Amerika sa Pilipinas, nine thousand na lamang ang naging populasyon nito. fifty thousand sa eighty-three thousand na buffalo sa Plain of Jars ang namatay dahil sa pagbobomba ng mga Amerikano. Para sa mga magsasakang Laotian at iba pang parte ng mga tribo, ang bombing campaign ng Amerika sa Laos ay parang bangungot. The planes came like birds and the bombs fell like rain. Ito ang sabi ng isa sa mga Laotian na nasaksihan ang walang awang pagbobomba ng Amerika sa Laos. Hindi nagtagal, ang hilaga at silangang bahagi ng Laos ay nagmistulang ibabaw ng buwan, tuyo, walang kalaman-laman at itim na ang kulay. Batay sa isa sa mga U S Air Force noon, there just aren't villagers in northern Laos anymore. Sa humigit kumulang na sampung libong nayon sa Laos, tatlumput limang daan ay hawak ng Pathet Lao. Karamihan sa mga lugar na ito ay napawi ng mga bomba ng Amerika. Ang Secret War ng Amerika na pinangunahan ng Central Intelligence Agency o C I A ay nanatiling sikreto hanggang sa unang bahagi ng taong nineteen seventy. Noong unang bahagi ng nineteen seventy, nalaman ng mga Amerikano kung gaano kalawak at kabrutal ang pagbobomba na ginawa ng kanilang bansa sa Laos. Naitago ng maigi ng C I A ang Secret War na kahit ang mga nangunguna at tanyag na senador ng mga panahong na iyon ay nagulat na matagal nang binobomba ng Amerika ang bansang Laos. Habang nalalaman pa lamang ng Amerika ang ginawa ng C I A, ang bansang Laos ay tila alikabok na dahil sa sobra-sobrang pagbobomba nito ng bansang Amerika. Nagulat man ang ilang Amerikano sa ginawa ng C I A, ngunit hindi ibig sabihin nito ay may paki sila sa nangyari sa Laos. Ang pagbobomba sa Laos ay hindi nagdulot ng kasamaan sa buhay ng mga Amerikano. Hindi nito natanggal sa pwesto ang dating presidente ng Amerika na si Richard Nixon. Hindi rin sapat ang bilang ng mga tao na namatay upang tanggalin ang C I A agents na kabilang sa pagbobomba sa Laos. At hindi rin ito nagdulot ng kahirapan sa Amerika. Hindi tulad sa bansang Laos na nahirapang bumangon sa pagkakatulak sa kanila ng mga Amerikano. Noong nineteen seventy-five, matapos magwakas ang pagbobomba ng Amerika, nakamit ng Pathet Lao ang panalo na nagresulta sa paglipad ng kanilang mga kalaban sa Thailand at Amerika. Ang mga Pathet Lao ay nagsaya, nagmarcha at tumugtog pagkatapos nilang masungkit ang panalo. Ngunit ang kalbaryo ng mga bomba ng Amerika ay hindi pa rin natapos. thirty percent sa mga bomba ng Amerika ay nanatili sa Laos, kaya ang kanilang mga lupain ay nanatiling sakop ng mga unexploded munition na kapag hinawakan ay maaaring makapatay, hindi lang ng tao, pati na rin ng mga hayop. Ilang dekada matapos ang nangyari sa bomb campaign ng Amerika sa Laos, libo-libong mga Laotians ang nagkaroon ng hindi normal na itsura o ang kanilang katawan at mukha ay na-deform dahil sa mga bomba ng Amerika. Sa sobrang dami ng bomba na itinapon sa Laos ay ginawa itong dekorasyon ng ibang mga restaurant sa Laos. Ang iba ay ginawang dingding at pader ang casing ng mga empty bomb sa kanilang lugar. Ang iba naman ay ginawa nilang paso o lagayan ng halaman. Ang iba ay ginawang kutsara at pambukas ng mga bote. Ang iba sa mga bata noon ay kumikita sa pamamagitan ng pagbebenta ng scrap ng mga bomba. Sa sobrang dami ng bomba na itinapon ng Amerika sa Laos, normal na lamang sa mga Laotian na makakita ng bomba na kutsara, paso at bahay na bomba sa kanilang lugar. Ngunit kahit na napakinabangan ng Laos ang mga iniwang bomba ng Amerika, hindi pa rin maikakaila na maranasan ang ginawa ng mga Amerikano sa mga Laotian. Simula noong taong nineteen seventy, twenty thousand na Laotian ang nasabugan ng mga unexploded bomb. Karamihan sa kanila ay namatay habang nagsasaka. Ang mga unexploded bomb ng Amerika ay tila ang nagtuloy ng naudlot ng bombing campaign ng C I A sa Laos dahil unti-unti nitong pinapatay ang mga Laotians. twenty-five percent ng Laos ang mayroon pa ring unexploded bombs at forty percent sa mga namatay ay bata dahil sa unexploded bombs. Ang Laos, bago ito makilala at pakialaman ng Amerika, ay kilala sa kanilang mga elepante, kaya sila tinawag na Land of Million Elephants. Ngunit dahil sa kasamaan ng Amerika, ang Laos ngayon ay kilala bilang most bombed country in the world at tinatawag na Land of a Million Unexploded Bombs.
Noong two thousand sixteen, kinilala na ng Amerika ang ginawa nila sa Laos. Napagdesisyonan ng presidente noon ng Amerika na si Barack Obama na bigyan ng ninety million U S dollars ang Laos para tuluyan ng malinis at maialis sa kanilang bansa ang mga bomba na nagpapalala ng kanilang mapait na kasaysayan. Ang bilang ng mga naging presidente ng Amerika bago naging presidente si Obama na kumilala sa kasalanan ng mga Amerikano sa Laos ay nagpapatunay na matagal nang isinasawalang bahala ng Amerika ang sira na dinala nila sa Laos at buhay ng mga Laotian. Sa ngayon, hindi itinuturo sa mga paaralan sa Amerika ang ginawa ng kanilang mga ninuno sa Laos. Bagay na dapat ay bigyan aksyon dahil mahalaga na hindi lang nila kilalanin sa salita at pera ang ginawa nila sa Laos. Dapat ay pag-aralan din nila ito nang sa gayon ay mabigyang galang ang mga Laotian na namatay at lugar sa Laos na tuluyang nawala dahil sa kanilang mga bomba.